Daddy po ni Kenneth?
Oo. Nakausap mo na ba siya? Natanong mo na ba siya about the medical history of his family?
Hindi pa po, Doc eh.
Andrea, just call me Ronnie. Wala naman tayo sa hospital eh. Tsaka, magkaibigan naman tayo, di ba? So, hindi mo alam kung anong sakit ang pwedeng manahin ni Kenneth sa daddy niya.
Hindi pa po namin napag-uusapan. Tatanungin ko po siya kapag nagkita kami ulit.
Nagkabalikan na ba kayo ni Joseph?
Paano niyo po nalaman yung pangalan ng daddy ni Kenneth?
Nabanggit ni Kenneth, Daddy Joseph daw?
Ah.